Ah, di lagi magbinugoy uy. Shh. Ah, manguli na ta oy. Mga badlongon lagi mo. Oo nga ri. Kutob. Hala, aron mga mo mo basig manghilak mo ha. Pagbantay lamang gadyod. Ang Madam Ag tiwasan. <laughs> Sige. Ah, mga badlongon nagdagandagan na. Ah. Oh. Ala, sige Malirin or maumod ka Malirin. Ah, mga badlongon lagi mo kaayo. Dili lagi magdagandagan og tuda kay maumod mo. Mapaksi ang iyong agtang. Makakaon mo bunbon. Ana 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 ana. Ay. Pwede. Okay, bugas na. Ah, na din nagbuwad diri, gibuwaran din diri, guys. Okay, kuan siya. Pabor kay baldusa, pwede siya buwaran. Since wala pa naman siya nagamit pod kay wa man na siya nahuman. Ah, pagpuyo lagi mo, guys. Di ba? Wala, maanod gina mo chinilas kay kuan kaayo sogra ba? Tagba jud ka gukod ana ron. Sige. Guys, dali na mo guys kay hapon na, guys. Basig maabtan tag ulan. May mga to na makatagkuan, basketballan. Tara na. Kay mo tana tag basketball.
Oh, makatabuan ko
Bakit naman? Sana day? So mga bulak nga rin guys, na iba na na siya kay gikuanan man ang dalan, giinat ba? Gi nag road widening man ni sila di ay. <laughs> Aray ko. So na dako na kaayo hawan diri. So ang mga bulak nga mga white lady naibanan.
Lagay, sapit na siya mamuswak ang mga kuan oh. Ang mga kahumayan. Mga next kuan ni.
Mga isda nga nila.
Ha?
Mga isda nga nila.
Naa. Kaon kag isda. Sige, manguha ta.
<laughs> Tabok ta.
Manguha lang tag isda.
Isa may sam.
Ikaw. <laughs> Ah.